Ikalawang mga Kronika, Kabanata dalawampu't tatlo. At sa ikapitong taon ay lumakas si Joiada, at nakipagtipan siya sa mga pinunong kawal ng dadaanin, kay Azarias na anak ni Horam, at kay Ismael na anak ni Johanan, at kay Azarias na anak ni Obed, at kay Maasias na anak ni Adaías, at kay Elisapat na anak ni Sikri. At kanilang nilibot ang Huda, at pinisan ang mga Levita mula sa lahat na bayan ng Huda, at ang mga pangulo ng mga sambahayan ng mga magulang ng Israel. At sila'y nagsiparoon sa Jerusalem, at ang buong kapisanan ay nakipagtipan sa hari sa bahay ng Diyos. At sinabi niya sa kanila, "Narito, ang anak ng hari ay maghahari, gaya ng sinalita ng Panginoon tungkol sa mga anak ni David. Ito ang bagay na inyong gagawin. Isang ikatlong bahagi ninyo na pumapasok sa Sabat, sa mga saserdote at sa mga Levita, magiging mga tagatanod pinto, at ang ikatlong bahagi ay magiging sa bahay ng hari, at ang ikatlong bahagi sa pintuang bayan ng patibayan, at ang buong bayan ay malalagay sa mga looban ng bahay ng Panginoon. Ngunit walang papasok sa bahay ng Panginoon, liban sa mga saserdote at magsisipangasiwang mga Levita. Sila'y magsisipasok, sapagkat sila'y mga banal. Ngunit ang buong bayan ay mag-iingat ng pagbabantay sa Panginoon. At kukulungin ng mga Levita ang hari sa palibot. Bawat isa'y may dalang kanyang mga sandata sa kanyang kamay. At sino man pumasok sa bahay, patayin. At kayo'y magsiabay sa hari pagka siya'y pumapasok at pagka siya'y lumalabas. Gayon ginawa ng mga Levita at ng buong Huda ang ayon sa lahat na iniutos ni Joiada na saserdote. At sila'y kumuha bawat lalaki ng kanyang mga lalaki, yaong nagsisipasok sa Sabat, na kasama niyaong nagsisilabas sa Sabat, sapagkat hindi pinayaon ni Joiada na saserdote ang mga pangkat. At si Joiada na saserdote ay nagbigay sa mga pinunong kawal ng mga dadaanin na mga sibat, at mga maliit na kalasag at mga kalasag na naging sa Haring David, na nangasa bahay ng Diyos. At kanyang inilagay ang buong bayan, na bawat isa'y may kanyang sandata sa kanyang kamay, mula sa dakong kanan ng bahay hanggang sa dakong kaliwa ng bahay, sa siping ng dambana at ng bahay.
sa siping ng hari sa palibot. Nang magkagayoy, kanilang inilabas ang anak ng hari, at ipinutong nila ang putong sa kanya, at binigyan siya ng patotoo, at ginawa siyang hari. At pinahiran siya ng langis ni Joiada at ng kanyang mga anak, at kanilang sinabi, "Mabuhay ang hari!" At nang marinig ni Atalia ang kaingay ng bayan, na tumatakbo at pinupuri ang hari, siya'y naparoon sa bayan sa loob ng bahay ng Panginoon. At siya'y tumingin, at narito, ang hari ay nakatayo sa siping ng kanyang haligi sa pasukan. At ang mga punong kawal at ang mga may pakakak ay sa siping ng hari. At ang buong bayan ng lupain ay nagalak, at humihip ng mga pakakak. Ang mga mga awit naman ay nagsitugtog ng mga panugtog ng tugtugin, at tinugmaan ang awit ng papuri. Nang magkagayoy, hinapak ni Atalia ang kanyang suot, at sinabi, "Paglililo, paglililo!" At inilabas ni Joiada na saserdote ang mga pinunong kawal ng dadaanin na nangalalagay sa hukbo. At sinabi sa kanila, "Palabasin ninyo siya sa pagitan ng mga hanay, at sino mang sumunod sa kanya, patayin ng tabak." Sapagkat sinabi ng saserdote, "Huwag patayin siya sa bahay ng Panginoon." Sa gayoy binigyan daan nila siya, at siya'y naparoon sa pasukan ng pintuang daan ng kabayo sa bahay ng hari. At pinatay nila siya roon. At si Joiada ay nakipagtipan sa kanya, at sa buong bayan, at sa hari, na sila'y magiging bayan ng Panginoon. At ang buong bayan ay naparoon sa bahay ni Baal, at ibinagsak, at pinagputol-putol ang kanyang mga dambana at ang kanyang mga larawan. At pinatay si Natan na saserdote ni Baal sa harap ng mga dambana. At inihalal ni Joiada ang mga katungkulan sa bahay ng Panginoon, sa kapangyarihan ng kamay ng mga saserdote na mga Levita, na siyang binahagi ni David sa bahay ng Panginoon, upang maghandog ng mga handog na susunugin sa Panginoon, gaya ng nasusulat sa kautusan ni Moises, na may pagkagalak at may pag-awit ayon sa ayos ni David. At kanyang inilagay ang mga tagatanod pinto sa mga pintuang daan ng bahay ng Panginoon, upang walang pumasok na marumi sa anumang bagay.
At kanyang ipinagsama ang mga pinunong kawal ng dadaanin, at ang mga mahal na tao, at ang mga tagapamahala ng bayan, at ang buong bayan ng lupain, at ibinaba ang hari mula sa bahay ng Panginoon, at sila'y pumasok sa bahay ng hari, na nagdaan sa pinakamataas na pintuang daan, at inilagay ang hari sa luklukan ng kaharian. Sa gayoy, ang buong bayan ng lupain ay nagalak, at ang bayan ay natahimik, at pinatay nila ng tabak si Atalia.